Magandang hapon pong muli mga kabetsi. Dahil andito na naman ako sa bukid. Meron na naman po akong bagong ipapakita sa inyo mga kabetsi. Pero bago po ang lahat, kumusta po kayo? At sana po ang lahat po ay nasa mabuti ang kalusugan. Ay, papakita ko po sa inyo yung bago kong mga ampalaya. Ito po yung bago kong ampalaya at kulang pa po ang kanilang bahayan. Naging busy po kami at hindi pa kami nakapag-ayos ng kanilang bahayan. Pero meron na po silang ano, meron naman po silang inaanuhan po ba, ginagapangan. Mahirap po talaga yung Bisaya. <laughs> Mahirap po makapag-Tagalog yung Bisaya. Ay nako, yan po yung aking mga ampalaya. At ito po yung ano, ipinalit ko sa luma kong ampalaya. Kasi mamaya papakita ko po sa inyo yung ampalaya ko kasi matanda na. Tulad ko matanda na rin mga kabetsi. Meron po akong gagawin ngayon dito. Ipapakita ko po sa inyo yung mga tinunaw ko na mga weeds, yung damo po ba na aking dinamo ay natunaw na po at papakita ko po sa inyo kung anong aming ginagawa. Ngayon po papakita ko muna sa inyo itong aming sili. Ayan, <laughs> ito po yung sili na ginagamit po sa pagluluto ng dinuguan. Di ba po masarap yung dinuguan? Ito po yun, yung siling ginagamit po sa pagluluto po ng ating dinuguan. Malusog po at green na green po siya mga kabetsi. Yan po. Ayan, yan. Andun na, mayroon na rin po mga bunga doon pero hindi pa malalaki. At meron po ba kayong nakikita banda doon mga kabetsi? Yan po. <laughs> Yan, bunga po ng ampalaya yan. Andoon po. At ay, ito na nga po. Ipapakita ko po sa inyo. Ito pong aking ang ampalaya. Nakita niyo po yung mga dahon. Yellow na po siya. Kasi tumatanda na po itong aking ampalaya at ibig pong sabihin, pwede na po itong palitan. At pag pinalitan ko po ito dito, ay hindi na po ampalaya. Bakit nga po pala na hindi na ampalaya ang aking ibabalik dito sa pagtatanim? Ito po yung maibibigay kong Kaunting tips sa inyo mga kabetsi. Hindi na po ako pwedeng magtanim dito ng ampalaya. Kahit po meron siyang bahayan na pwede po mapagbahayan pa kung magtanim muli. Pero po, hindi na po talaga pwede ang ampalaya. Bakit nga po ba hindi na pwedeng magbalik pang magtanim ng ampalaya dito sa pinagtaniman ko? Ganito po yan mga kabetsi. Kasi po, kung makita ninyo, meron na pong mga ano dyan, mga insects po or insekto na nagbahay na dyan sa mga dahon ng ampalaya. So, ibig sabihin, marami na pong naninirang mga insects po. At kasi po, yung gusto nilang tirahan, itong ampalaya. So, kung magtanim po ulit ako ng ampalaya dyan, hindi na po magiging maayos ang pagtubo ng aking ampalaya. Kasi po, andyan na po yung mga insects na tumitira sa ampalaya. At maaring sa pagtubo po ng aking ampalaya, kung yun po ang muli kong ibabalik, patuloy po nilang sisirain sapagkat alam na nila kung saan po ang ampalaya na kanilang titirahan. At mas lalo pong dadami sila mga insects na dadapo dyan sa ampalaya or sa muling itatanim na ampalaya, sapagkat alam na nila kung saan po sila mamamahay. So, kailangan po palitan na po ng ibang gulay na kung saan ayaw po naman ng insects doon tumira. Kasi bawat pananim po, meron po talaga dyan mga tumitira na gusto nilang tumira. So, para po umiwas na po or mawala na po yung insects dito na nakatira po sa ampalaya natin, ang aking pong itatanim dyan ay ang sayote, mga kabetsi. So, yun po ang maibabahagi ko sa inyo na kung meron po kayong tanim na nakita nyo po, halimbawa po, magtanim po kayo at namunga naman po, magandang bunga, at ang bandang huli nakita nyo po na inuubos na yung dahon ng mga insects at marami, huwag nyo na pong muling taniman. Taniman nyo po ng ibang mga gulay. Yun po ang maibigay kong bahagi, maibibigay kong kaunting kaalaman sa inyo mga kabetsi. So ngayon meron papakita sa inyo. Ito po ang sinasabi ko sa inyo mga kabetsi. Di ba po no, doon sa video ko noong una, ito po ay ang mga damo. Damo na mga inipon ko sa sako, dito sa sako. At dahil natunaw na po siya, at ito na po ang nangyari. So dahil ito po ay pagtataniman ko na naman ng ibang tanim at upang po maging malusog, ito po ay ang damo at ito po ay naging abono ng muli. At organic po talaga. At ito po, ito na siya. Hinaluan po namin ng lupa. So sa ilalim po nitong lupa ay ang damong natunaw. At pagtubo po nitong aking tinanim na sayote ay sisipsipin po ng kanyang ugat ang mga abono mula sa weeds. At ito na po. At lalagyan ko po ito ng lupa. Yan po. Ito po. Yan. At itong lupa po ay bakit po meron siyang mga ano, ganito po ang kanyang kulay. Lupa po ito at ang mga kahoy po na natunaw. Yung malalaking kahoy po ba na ano na, yung natunaw na siya at hinalo ko po dito. Ito po ay pagtataniman ko na naman po ng iba't ibang klaseng, kung ano lang pong ano available na maitatanim ko mga kabetsi. At sana po'y nagustuhan nyo itong aking naibahagi sa inyo. At sana po ay nakatulong ako sa inyo kung gusto nyo pong magtanim. Kaya huwag po nating sayangin ang mga damo na ating dinamo po sapagkat malaki pang tulong, magiging tulong nito sa ating mga pananim. At andito pong aking mga manok. Hello manok! Magandang hapon sa iyo. Magandang hapon. At Abba Father in heaven bless us all. Thank you po ulit sa mga viewers, sa lahat mga sumusuporta. Bye-bye po. I love you all.